Pero nasan ba si Victor? Surprise to, di ba? Nakakaloka. Dapat nandito na siya. Ah...
Yan. Yan, yung pinaghahanda.
Baka siya na yan. Mas sandali lang.
Tapos yung pinaghahandaan, wala dito.
T J, parang kulang tagal mo.
Lasing. Tagal umuwi. Di, natandaan mo?
Victor! Friend!
Pasensya na, ang dami na nangyari. Pasensya ka na talaga. Inimbitahan kasi ako sa party ni Sir Emilia. Hindi ko na alam kung ano nangyari.
Ako alam ko.
Hmm, alam niya, di.
Parang replay lang yung nangyari ah.
Alam niya, no?
Hmm, replay.
Gawain mo ba talaga to, Victor?
Hmm, gawain mo talaga, di?
Lumalandi kapag buntis ako?
Hmm, lumalandi ka, lumalandi ka nung buntis ako? Hmm? Galing, oh! Saktong-sakto.
Grabe no. Nanonood lang tayong Linlang, di ba?
Hmm, nakaka-relate eh. Ganyan ka?
Nanonood lang ng Linlang, parang kasalanan ko na. Gara naman ito.
Nambabae ka nung buntis ako?
Hindi, siyempre. Ba't parang...
Ano, nung hindi lang buntis?
<laughs>